Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong sundalong inambush sa Basilan binigyang pagkilala ng Philippine Army. Kandidato sa pagka-board member sa Maguindanao del Sur sugatan sa ambush. Dalawang construction workers na natabunan sa gumuhong mall sa Laguna nahanap na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Binigyang pagkilala ng Philippine Army ang mga sugatan at nasawing bayaning sundalo ng 18th Infantry Battalion na tinambangan sa Basilan kamakailan. Sa pangunguna ni Army Chief Lieutenant General Roy Galido at Western Mindanao Command o WestMinCom Chief Lieutenant General Antonio Nafarrete, binisita ng mga ito ang sundalong si Corporal Richie V. Flores na nagpapagaling sa West Metro Medical Center at ginawaran ng Wounded Personnel Medal. Tinungo rin ng mga opisyal ang labi ng dalawang nasawing sundalo na sina Sergeant Raymark Bation at Corporal Jordan Daquipel sa St. Peter Funeral Homes. Tiniyak ng mga general sa mga pamilya ng tatlong sundalo ang suporta mula sa WestMinCom at Philippine Army. Noong Abril 11 nang inambush ang tatlo ng mga di pa tukoy na salarin sa Barangay Dugaa, Tuburan, Basilan. Sugatan ang tumatakbong board member ng Maguindanao del Sur at driver nito matapos tambangan ang kanilang sasakyan sa National Highway sa Barangay Brad Datu Anggal Midtimbang sa nasabing lalawigan. Kinilala ang biktima na si First District Board Member Aspirant Datu Muhammad Uto Omar alias Datu Baba, 49 anyos, residente ng South Upi, Maguindanao del Sur, at driver nitong si alias Abe, 31 anyos, residente ng Buluan, Maguindanao del Sur. Nagtamo ng minor injury ang dalawa na agad ding isinugod sa ospital at nasa maayos ng kalagayan. Mabilis namang nakatakas ang mga hindi pa tukoy na salarin habang nagpapatuloy ang investigasyon sa krimen. Nahanap na ang dalawang nawawalang construction workers sa gumuhong bahagi ng ginagawang mall sa Santa Rosa City, Laguna kahapon. Base sa inisyal na report, tinatapos ng mga trabahador ang pagsasakongkreto ng isang slab sa ikalawang palapag ng mall nang biglang bumigay ang scaffolding na pinagtutuntungan ng dalawa Linggo ng umaga. Natabunan ng mga gumuhong semento at bato ang mga biktima, ngunit matagumpay ding na-recover ng mga tauhan ng Santa Rosa Police at Bureau of Fire Protection o BFP bandang alas 4 ng hapon at agad na isinugod sa ospital. Patuloy naman ang investigasyon sa sanhi ng insidente. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.